Naihi ka na, hindi ka namimilipit sa sakit, maswerte ka na nun. Bakit? Eh meron tao, ang yaman-yaman eh, tag-, tuwing iihi, hindi makaihi, dinadialysis eh. O meron naman tao na ang yaman-yaman eh, may pabrika ng sapatos, eh wala naman siya sapatos. Kasi putol na yung dalawang paa, may diabetes. Hindi ba malaking milagro ng Diyos yung wala kang ang pambili ng sapatos, wala ka pang tsinelas, naglalakad ka sa daan paa-paa, pero ang tibay ng paa mo. Napako eh, hindi man lang natetano, hindi ba milagro yun? Oo, meron ganun eh, yung mga taong kalye, kumakain ng basura eh, hindi man lang nasakit ang tiyan eh. Eh, may merong kayayaman eh, na-, nadapuan lang ng langaw yung pagkain, tinapon eh. Eh yun eh, talagang nilalangaw yung kinakain niya. O hindi ba milagro yun? Nilalangaw eh, hindi kumasakitan tiyan yung kinakain nilalangaw sa basura. Eh yung mayaman eh, wala ngang dumadapon langaw eh, mamiyang konti nadala sa ospital dahil nagtataitsuka. Eh napakaganda naman nung kinain. O hindi ba milagro ng Diyos yung, yung isang batang la-, nakalaboy-laboy sa kalye, nauulan at arawan na hindi nagkakasipon? Milagro yun. Kesa dun sa isang batang nakatira sa isang mansion, masarenohan lang ng konti, sinipon at dinala na sa ospital. Maraming milagro ang Diyos sa buhay ng tao, kapatid. Totoo po ang milagro, pero ang milagro galing sa Diyos, hindi galing sa mga pastor.